Sa market. Grabe dito sa market. Kung kailan gabi na, ang daming tao. Ang daming paninda. So dito tayo sa Lapu-Lapu Market. Open market, I mean.
Pila na to kasumpay ko nang nagsumpay-sumpay, di naman ko nakabot.
Chorizo, oh. Mga bulaklak. Puro yung balay Santa Maria. Sunog. Ay, kaluoy sa mga nasunugan ba. Mahal na di, ani ba? Tag one thousand two hundred.
Hindi, tag one three na.
<laughs>
Ako lang nang one two.
Amo ba?
Oh, ako lang nang one two. Tag one three yun siya.
Nay, ano ko makahiblad jud ay na.
Ang presyo ra.
<laughs> So namili tayo ng dried fish, no? Sarap pala ng dried fish. Oh. Daghan kay mga paninda diri, mga sapatos. Dito lang yan sa Merkado Open. Kung kailan gabi na, yan. Dito mo makikita maraming display na sapatos. Wow, mga ukay-ukayan. La, ukay-ukay mo diha. <laughs> Mga street food. Wow. So, papunta tayo, hello mga ka-journey. Papunta tayo doon sa park dito sa Lapu-Lapu, no? But before that, galing tayo namili ng, ng glutinous flour at saka yung mga dried fish. Gawa tayo ng palitaw. Masarap kasi yung palitaw. So ngayon, malapit na tayo sa park dito sa Lapu-Lapu. Gusto ko kasing i-share sa inyo ba, ipakita sa inyo yung ano natin, Yung park dito sa Lapu-Lapu. Ang daming tao, no? Habang, habang, habang gabi, habang gabi, <laughs> habang gumagabi, ang dami ng mga tao at saka yung mga paninda, nakikita niyo naman, no? Kaso lang, hindi tayo makapag, ano doon, makapag-vlog. Daming tao. So, dito na tayo sa park. Pakita ko sa inyo. Ayan. <laughs> So, dito na lang tayo dadaan sa exit. Oh. Daming tao, mga bata. Diha, oh. Pwede kayo mo diha mag-date-date. <laughs> Mga students, kasagara, mostly magde-date dyan. And ito yung parol. Ito yung Christmas tree nila dito. Christmas tree namin sa Lapu-Lapu. Saka yung fountain. Dito yung fountain. Ito pala yung sinasabi nilang fountain. Pero mostly sa mga bata, no, nakapasok. Basang-basa sila. Gusto nilang maligo dito. My goodness. Mga chikiting. Ito lang pala. First time ko nakapasok dito. Ito lang pala yung part nila natin dito, no? Kasi taga Lapu-Lapu din ako, so natin. <laughs> So yung church dito, ang pangalan sa kano, Birhen sa Regla. Yung ano daw, Milagroso daw na Santos. Ewan ko, totoo ba? <laughs> Or ano, Birhen sa Regla di ay. Birhen sa Regla pala. Ah, dyan pala na side, dyan pala ang simbahan. Yeah. Parang may nagmisa kasi nga may kumakanta. Yeah, parang may nagmisa dito. O M G. Ayan, may pa-fountain. Saka may Christmas tree na pala dito. Saka doon sa likuran, ayan, mag-date yun. Mostly mga students. Ay, ito lang pala. Akala ko malaki yung park dyan. Hindi pala.
Ano lang siya, maliit lang. Ayan, may mga naglalaro ng mga bata. Alam niyo naman, pag dito sa park, it's either the kids or yung mga mag-jowa na maliliit. <laughs> Ayan, may balon. Wow, Hello Kitty. At saka may pailaw-ilaw din na balon. <laughs> Ito yung mga, mostly dito sa mga houses are very, very old na ba? Oh, tingnan niyo, oh, di ba? Old style na house. So going back to the market na. By the way, kanina pala malaking sunog na nangyari dito sa Lapu-Lapu doon sa Santa Maria. Pusok yun. Grabe, kawawa talaga. So later, ipapakita ko sa inyo, i-insert ko dito sa video ko yung nakuha kong footage nung habang andun kami sa bridge. Nakikita ko talaga doon yung usok. Kaya iniisip ko, my gosh, kawawa talaga yung mga ano, yung mga nakatira dito. Yung kapa-, yung pinsan ko pala, isa siya sa mga nagre-rent doon sa Santa Maria. Tsaka nagtatrabaho siya sa M E P S. So ang nangyayari, ang nangyayari ay ano, walang gamit na nakuha kasi nga nasa trabaho siya. So ang ano na lang, yung suot niya lang na damit. So kami namang magpinsan, bibigyan namin siya ng mga damit para may magamit naman siya, no? Mm, sarap. Wow, inihaw na isda. Yum, yum. Tagpila pud na?
ninety-five, ma'am.
ninety-five? Wow. <laughs> Dami sang kumakain dito, oh. Ito naman yung pilahan papunta sa tricycle.
Sa puwa tate.
Yan, nag-aabang.
Eh, sa puwa.
Oh my gosh. Ang dami, ang tahaba ng linya.
O M G! Sa puso ka ni!
Wow.
Hala ko! Oh my gosh!
Yeah, this quarters.